Hello everyone! Today ay gagawa tayo ng ube Biko with yema toppings na kakanin.
Wow.
six cup glutinous rice or pilit in Bisaya.
Wow.
Then hugasan ito ng tatlong beses ang glutinous rice.
Wow.
Then ang glutinous rice, ilagay ito sa rice cooker pan. And then lagyan ito ng tubig, about five and a half cup of water. Then lagyan ito ng ube flavor na food color.
Wow.
Then iluto na ito sa rice cooker. Luto ng ating glutinous rice guys. Ganito na siya.
Wow.
Dalawang can na niyog. Ito ang gagamitin natin pagluto ng ube biko.
Wow.
Ilagay na natin sa cooking pan guys yung gata sa niyog. And then pakuluan ito ng konti. And then maglagay tayo dito ng half cup na white sugar.
Wow.
And then lagyan natin ng ube flavor na food color.
Wow.
Ipa-reduce natin ng konti ang gata bago natin ilagay yung glutinous rice.
Wow.
Nag-reduce na ng konti, ilagay na natin yung glutinous rice na niluto natin sa rice cooker kanina. And then, i-mix-mix lang para matotally halo yung ube flavor na gata.
Wow. Wow.
Then, i-transfer ito sa baking pan. Kasi ilagay natin ito mamaya sa oven. Sa yema toppings naman ay gagamit tayo dito ng dalawang egg yolks at isang can na condensed milk.
Wow.
Ilagay na natin sa cooking pan yung condensed milk. And then, i-add natin yung dalawang egg yolks.
Wow.
And then, lutuin lang ito sa pinakamahinang apoy. And then, keep stirring until the mixture will thicken. Maging malapot na yung texture, pwede na ito itopping sa ube biko.
Wow.
Ito na guys, nilagay na natin sa ube biko ang yema toppings.
Wow.
When naglagay ako ng yema toppings guys, pinapreheat ko na yung oven. Actually, ito yung oven toaster sa tinapay. Ito lang ginagamit ko kasi wala akong oven. Kaya nilagay na natin yung ube biko.
Wow.
Ito na yung resulta guys after ko nilagay sa oven.
Wow.
It's done. Thank you for watching. It's ready na. I-serve na natin.
Wow.